Binulgar nga ni Damian Lillard ang eksaktong nangyari nga daw sa kanya ang kanyang experience nang matrade siya sa Milwaukee Bucks. Pero bago yan, mga idol, nagpasalamat muna nga siya dito sa organisasyon ng Milwaukee for making the trade happen. Pero nagpapasalamat nga rin daw siya sa team ng Blazers sa 11 years na kanilang samahan at sa great experience niya doon. At hindi naman daw sekreto ang kanyang matinding desire na manalo in the NBA. At ganun nga din daw ang nais at layunin ng Bucks, kaya naman daw nasa ganitong sitwasyon na daw sila ngayon. He is happy nga daw and thankful talaga sa opportunity na mayroon nga daw siya ngayon to play for the Bucks at maglaro nga daw kasama ang best player in the league na si Giannis Antetokounmpo. And then nakwento na nga ni Lillard ang kanyang experience in getting traded for the first time. Binulgar ni Lillard, mga idol, kung ano ang eksaktong kanyang reaksyon pati na rin ang kanyang ginawa. Well, nung bago nga daw siya matrade ay pa-chill-chill nga lang daw siya sa kanyang kwarto at nag-iisip nga daw siya kung matitrade pa nga ba daw siya sa team or baka umabot ang kanyang paghihintay sa training camp at baka maglaro pa nga siya muli sa Blazers. Pero mga idol, nung nag-iisip nga daw siya noon, nung siya'y nasa man cave niya nga daw, ay tumawag daw ang kanyang agent at sinabing they have traded you to Milwaukee. At una nga daw bulgar ni Lillard na hindi niya ito pinaniwalaan. Hindi nga raw agaran siyang naniwala sa balita sa kanya ng kanyang agent nang dahil nga daw sa dami ng reports about sa kanya. Pero once nga daw na ikumpirma na ito mismo ng agent niya, mga idol, na yes, you have been traded to Milwaukee, ay sabi ni Lillard ay medyo nagpanik nga daw siya dahil hindi niya alam kung ano ang kanyang dapat gawin. Anong gagawin niya ngayong na-trade na siya dahil first time niya lang ito. Pero noong nakapag-settle down na nga daw siya, mga idol, napakalma na nga daw ni Damian Lillard ang kanyang sarili, ay inalam niya na nga daw ang detalye ng trade na naganap. Kung sino ba daw ang kanyang magiging kapalit, sino ang kanyang papalitan dito sa Milwaukee Bucks. At matapos nga daw ng ilan pang panahon ay doon na nga daw pumasok ang excitement nang dahil nang malaman niya na at na-realize niya na, mga idol, kung saang team nga siya mapupunta. At yun nga ay sa team ng Milwaukee Bucks. Nakwento niya nga rin, mga idol, na sila nga daw ay nag-usap na neto ni Giannis Antetokounmpo. Napag-usapan na daw nila, mga idol, na yes, maganda daw ang kanilang team on paper, talagang mukhang malakas. Pero parehas daw sila na nag-agree na they still have to put in the work. Hindi nga lang daw sapat na they look like a strong team. Kumbaga para kay Lillard at kay Giannis ay dapat din pa nilang patunayan na sila talaga ay isang malakas na team. And then nakwento nga rin ito ni Damian Lillard, mga idol, na talaga naman daw na first time niya lang ito maranasan yung magkaroon ng ganitong klaseng teammates. Excited na rin daw siya, mga idol, to play with Giannis at kung ano ang kanilang magagawa on the court, lalo na nga sa specialty neto ni Damian Lillard na pick and roll.
Nai-imagine na nga daw niya ang play na kanilang gagawin kung saan si Giannis or si Brook Lopez ang mag screen sa kanya and then si Middleton nasa gilid waiting for an open 3-pointer. Giannis going downhill, itong si Brook Lopez din daw nag-abang sa 3-pointer and him can attack the basket. At yan nga mga idol ang ilan sa mga kina-excite neto ni Damian Lillard ngayong nasa team na nga siya ng Milwaukee Bucks.